Kapag ang isang pamilya talaga ay magkasundo, nagkakaisa, napakasaya, no? Hi mga langga, umagang kay ganda. Ngayong araw nga ay samahan nyo kami. Sa araw nga na ito ay puro kasayahan lang ang ganap. Ito yung time na dinalaw namin sila lola at iba pa naming kamag-anak dun sa baba. And wala naman kaming ibang gagawin maliban na lang sa pagligo sa sapa. Kahit nga ay hindi naman ganun kalaki ang sapa na meron kami dito sa lugar na to, eh sobrang thankful pa rin dahil meron kaming ganito. 'Di ba? Kahit papano ibinigyan tayo ng biyaya ng tubig. So okay na yun. At dito nga kami tumambay sa ilalim ng puno ng mangga. Dinala nga namin yung mga pagkain namin dito na tira-tira nung gabi. And then nagkaroon din ng bihag na manok yung aking pinsan. Ito nga ay nilitsyo namin dito. Hindi namin to napaghandaan kaya wala kaming maayos or maraming dala-dalang pagkain. Pero since maligo lang naman kami dito, eh uuwi lang din naman kami kaagad. At itong lugar na to mga langga, dito talaga kami nag-iigib nung araw. Kasi marami at malakas ang mga tubod dito. So yun, bago nga daw kami magtampisaw ay kakain nga muna dapat. Ito, meron din kami ditong dalang langka. Kung ano nga lang yung available na pagkain dito sa paligid ay ito na lang din ang kakainin namin. Ayan, sabay-sabay nga kaming kumain. Nakakatuwa lang talaga dahil ang dami namin. Sa ganitong mga pagkakataon nga mga langga, alam nyo ba, si Lolo at si Lola talaga ang pinakamasaya. Yan kasi talaga ang wish nilang dalawa palagi na makita kaming magkasama, nagkakaisa, hindi nag-aaway, parang ganun. Habang hindi pa nga nag-uumpisang maligo ay kumuha muna ng balani yung pinsan ko dito kasi para gamitin namin gawing sandayong or yung parang ganyan mga langga para meron kaming banlawan mamaya pagkatapos maligo. Dahil tingnan nyo naman, mala chocolate na talaga yung kulay ng tubig dahil malupa dito. Kaya ganun na lang talaga ang kulay ng tubig at ang dami pa naming nagtampisaw. Pero one hundred percent malinis talaga yung mga tubig na yan dahil dito nagsimula ang tubod. At wala nang ibang kabahayan sa taas dahil kami na yung nandito sa pinakataas. Kumbaga dito talaga nag-umpisa yung mga tubod sa sapa na to. Nung una, wala talaga to dito yung parang swimming pool dahil puro bato talaga. Ginawa nga lang nila to at hinukay para may space kami dito na lumangoy-langoy man lang. So nagdi-D I Y lang talaga yung mga lalaki dito para medyo malaki naman yung space ng pagliliguan. Sinisigurado din na wala masyadong bato sa ilalim para hindi tayo matamaan. Tingnan nyo naman yan mga langga, nakakagutom naman talaga kapag nagiginaw ka na. May biko din pala kaming dala dito pero ningdukot sa kaldero. And then ito na nga, meron pa kaming isang kalderong kanin. May biko tayo dyan, may bibingka, at may tuba din. O diba? Kahit papano eh, hindi naman tayo nagugutom dahil may mga pagkain. Susulit naman yung ilang oras na pagtambay namin dito. Maganda din talaga mga langga na may mga ganito tayong quality time para sa ating family. Hindi lang sa own family, kundi ba makipag-bonding tayo sa ating ibang ano, like mga tita, mga tito, mga pinsan, mga pamangkin. Parang nakaka-recharge din siya ng utak eh. So kahit sa simpleng paraan lang naman, hindi naman talaga maging mahal para maging masaya. Sa mga oras na to, for sure, sa ilang minuto ay nakakalimutan yung mga malungkot, yung mga problema. Kasi syempre, puro tawanan, sigawan, wala, masaya lang talaga. Hindi pa nga kami kumpleto nito mga langga. Naku, kung nakita nyo lang kami, sobrang dami namin. Sa family na to, isang kapatid lang to ng mama ko na napunta namin. Tapos sila lola at lolo.
Wala pa yung iba kong mga tiyahin dito. Sobrang dami talaga namin. Minsan kasi talaga eh, hindi nagkakasundo yung mga schedule kasi yung iba hindi makaalis ng kanilang mga bahay, gawa ng meron silang mga alagang hayop, mga kalabaw, mga baka. So kami ni Boss, yung mga langga, nag-decide talaga kami na hindi kami mag-alaga ng mga alagang hayop dahil lagi kaming umaalis at walang maiwan. Pwede pa yung aso kasi pwede maiwan sa kapitbahay. At kami kapag umalis ng bahay, hindi kami yung tipong uuwi ka agad, yung nagmamadaling umuwi ka agad. Tulad nitong time na to, nagpunta kami kila lola nito, so magstay muna kami ng mga one week bago kami babalik sa bahay. Sa layo ba naman mga langga, kailangan talaga masulit yung bawat lakad. At syempre matagal-tagal din kaya bago kami makabalik. Kaya ganun ang ginagawa namin kapag nagpupunta kami sa mga kamag-anakan. Yun lang naman na i-share ko lang. So ito, sa time na to mga langga, wala nang naligo dahil gininaw na silang lahat, kaya ayan, wala nang tao dyan. Pero grabe, nagiging gatas talaga yung tubig. Yan, naglalaban ng mga nagamit na nadamit. Dito sila sa taas naglalaba dahil malinis nga dyan. Nagbibihis na at pauwi na rin kami. Ayan si Lola. Alam niyo siya talaga ang dahilan kung bakit dito na lang kami naligo. Meron naman sanang mas maganda pa dito, yung mas malinaw yung tubig. Kaso hindi niya kayanin na pumunta doon pa sa pinakataas. Kaya dito na lang kami malapit sa bahay. And syempre ayaw naman namin noon na nagsaya kami tapos siya naiwan lang. Kaya kailangan sama din talaga siya. So yun lang naman mga langga ang ganap namin sa araw na to. Sana inasiyahan kayo at kung nagustuhan niyo tong video na to, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Thank you for watching. Until next time. Bye!